Kinwestiyon ng mga kaanak ng ilang nawawalang sabongero ang bagal ng paggulong ng investigasyon sa kaso matapos ang halos tatlong taong paghahanap. Pero hindi pa rin daw sila nawawala ng pag-asa lalo't ipalalabas sa isang film festival ang isang dokumentaryo tungkol sa kaso. Narito ang aking eksklusibong pagtutok. January six, twenty twenty-two, sakay ng passenger van tumulak mula Calumpit, Bulacan, Palipa, Batangas para mag-derby sina Edgar Malaka, Ricardo Sakdalan, Alex Quijano, Teddy Javier, Jonalyn Lubugin at magkapatid na Jeffrey at Nomer Depano. Pero mula noon, hindi na sila muling nakita. Ang kanilang sinakyang van natagpuang abandonado sa bahagi ng Calumpit kung nasaan na ang pitong magkakaibigan pati ang nasa mahigit dalawampung iba pang missing sabungeros. Palaisipan pa rin sa kanilang mga kaanak matapos ang halos tatlong taon.
Masakit po. Na hanggang ngayon eh, baliwala yung mga nawawala namin mga pamilya. Hindi nga na po namin alam kung saan na po kami lalapit.
Para sa pamilya ng mga nawawala, hindi ba raw pwedeng pagsimula ng investigasyon ang mga kuha ng C C T V sa sinakyang van ng mga biktima? Pati ang mga ebidensyang nakuha sa loob ng van. Hindi pa rin daw sila nawawala ng pag-asa, lalo ngayong nalaman nilang isa ang Lost Sabungeros sa mga ipapalabas sa Quezon City International Movie Festival.
Ito yung journey ng mga pamilya nila sa paghahanap sa mga, sa mga kamag-anakan nila mga sabongero.
Hindi natuloy ang screening ng Los Sabungeros sa Cinemalaya Film Festival noong Agosto dahil anila sa security reasons.
Noong pong nabalitaan namin na naban po yan, sobrang lungkot po namin. Kasi ito na lang yung inaasahan namin, sir, kung paano, paano kami mapapansin.
Ang Philippine National Police nauna nang sinabi na handa ang C I D G na magsagawa muli ng investigasyon.
We want to assure the family na hindi po ito binibitawan ng P N P.
Si Justice Secretary Boying Remulla sinabing pinag-usapan na nila ni C I D G Director Nicolas Torre at N B I Director Jaime Santiago ang muling pagbubukas ng kaso.
We intend to follow through on the Sabongero cases. We do not intend to abandon anybody here. Uh, the fact that the families have not been following up with us lately is, is something that happens, but we are not abandoning our pursuit for justice.
Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok, twenty-four Oras.